Gusto mo bang matuto mag-content mga kasosyo? O mag-vlog? Gusto mo rin bang maging negosyanteng vlogger? Tulad ng mga sikat na mga negosyante ngayon. Kung gusto mo maging ganyan, sigurado may problema ka. At ang problema mo, mahiyain ka. Takot kang humarap sa camera, hindi mo alam sasabihin mo, at hindi ka marunong mag-edit. Yan ang mga problema mo, kaya hindi ka pa rin makapag-upload kahit isang video. Pero alam mo na sa sarili mo na ito na talaga ang labanan ngayon. Yung mag-upload tayo ng mga original content para dumami ang benta sa ating mga negosyo, makilala tayo at tumaas ang ating kredibilidad, at syempre, higit sa lahat, makaambag sa mundo. Dahil sa matagumpay ng mga nakaraang batch ng Kasosyong Malupit Content Creation Program, muli po nating bubuksan ang susunod na batch na K M C C Batch six, kung saan tuturuan ko kayo mag-content ng malupit mga kasosyo, nang walang kahirap-hirap. O hindi kailangan ng mga malulupit na edit. Ituturo ko sa inyo yung mga tekniko na bakit kahit nagsasalita lang ako, eh may impact sa inyo ang mga content ko. May sikreto kasi ako dyan mga kasosyo. At ituturo ko sa iyo yan sa loob ng isang buwan. Marami nang nagpatunay na mga kasosyo na malupit ang ating K M C C program. Nakalimang batch na tayo at eto na yung ika-anim na magsisimula sa October seven. One whole month program pa rin yan mga kasosyo, three days a week, three hours per day na session natin. So malupitang turuan to. Huwag nyo isipin kung busy kayo mga kasosyo kasi may daily replay din tayo na mapapanood nyo kung may mga na-miss kayong klase. Pwede to kahit wala kayo sa Pilipinas, kahit O F W kayo, at pwede ring umattend kahit may ginagawa kayo mismo, kahit nasa trabaho kayo. Ganyan nakaset up ang ating content creation program. Kung na-miss mo na ang limang batch ng K M C C, dito ka na mag-join sa batch six mga kasosyo. Kung interesado ka, message nyo lang po ako. Limited lang ang papa-enrolling ko ngayong program na to mga kasosyo para mas matutukan ko isa-isa ang mga bawat estudyante. At I hope isa ka doon sa estudyante ng batch six mga kasosyo. Bukod sa tuturuan ko kayo mag-content, magkakaroon kayo ng mga bagong malulupit na mga kaibigang negosyante. Kasi after ng program, meron tayong community binubuo na samahan ng mga negosyanteng content creator. At yon yung K M C C Tambayan, na doon lalo lumalalim ang pagkakaibigan ng mga kasosyong sumali sa ating programa. Para sa buong detalye mga kasosyo, please message me lang. Sabihin nyo interesado kayo mag-join sa K M C C program Batch six. Hinding-hindi mo to pagsisisihan mga kasosyo. Isang buong buwan tayo magkakasama at magkakakilala. Kung gusto yung mapanood yung mga testimonial ng mga nakaraang estudyante ng K M C C Batch one to five, nasa loob ng Kasosyong Malupit Group, nandoon yung mga video na nagpatotoo yung mga nakaraang estudyante kung gaano kabangis ang programang ito. O yun lang mga kasosyo, mag-message na, magpalista na, isecure nyo na yung slot nyo, at kung need nyo pa ng ibang detalye, message nyo lang ako, isesend pa namin yung ibang details. Trabaho malupit mga kasosyo. See you sa K M C C Batch six. Start na tayo sa October seven. Message na to join.